Isang nakakalungkot na balita ang sumambulat sa mga netizens ngayong araw na ito dahil kumpirmado na nga na hiwalay na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Ito ang naging pagkukumpirma ng batikang TV host na si Boy Abunda na matatandaan namang very close kay Bea Alonzo. Ayon sa pasabog ni Boy Abunda, halos kagabi lang daw nagdesisyon sina Bea at Dominic na maghiwalay at i-cancel ang wedding. Isinoli na din daw ni Bea ang engagement ring kay Dominic Roque. Pero hindi daw siya naniniwalang yung prenuptial agreement ang naging dahilan ng breakup nila dahil si Dominic daw mismo ang nag-volunteer ng prenup agreement kay Bea ilang buwan na ang nakakalipas. Unless daw something happened dahil nga months ago na yon. Si Bea din daw ang nagsubok pang isave o ayusin ang relasyon nila na nangangahulugang si Dominic Roque ang nakipaghiwalay. Narito ang kanyang naging statement. "Ako'y nalungkot ho talaga dahil madalas pag nagkikita kami ni Bea ay nagkakakwentuhan ho kami tungkol sa buhay, tungkol sa kanila, their marriage plans, etc., etc. So I was shocked. I am confirming at last night or 2 nights ago. Nag-uusap yung dalawa, ano ang status? Wala. Si Bea isinoli na ang engagement ring. But are they hoping? Ako, ang hula ko, yes. Yung prenup po ay medyo na-shock po ako because ang pagkakaalam ko po, many months ago, napag-usapan ho ito sa aking pagkakaalam. So I don't think that it is, and it was an issue unless na bago po yung kwento. As originally talked about, nag-ocular po ang dalawa. Tama ho yun sa Europa. And may mga lumalabas na kwento rin na they went to Japan. Tama rin po yun. And I think they were trying to talk things out. Sa pagkakaalam ko, ito diretsahan. Si Bea gustong masave ang relasyon na ito. Si Bea wants this to work. May God grant them what is best for them." Marami ang nalulungkot ngayong kumpirmado na ang breakup nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Obvious daw kasi na talagang mahal na mahal ni Bea si Dom. Bakit daw inayawan ni Dominic si Bea? Gayong masasabi nating na kay Bea na ang lahat. Hindi magkamayaw ngayon ang mga netizens dahil kung hindi daw prenuptial agreement ang dahilan ng hiwalayan, eh ano kaya daw? Kung hindi pera, sigurado umanong may mas malalim pang dahilan kung bakit sila naghiwalay. Teorya ng ilang netizens, baka nagda-doubt si Dominic Roque. Samantala ang best friends naman ni Bea Alonzo ay nagkaroon ng kabi-kabilang patama kay Dominic Roque. Ayon sa post ng isa niyang kaibigan, makikita ang red flag, mga emoji na nagmumura at yung wangwang. In short, red flag daw si Dominic Roque. Ayon naman sa isa pa niyang kaibigan, never judge someone's character based on the words of another. Instead, study the motives behind the words of the person casting the bad judgment. Ang post na ito ay tila kahalintulad naman ng post ng road manager ni Bea Alonzo kung saan may pinatamaan siyang isang manipulative sad boy daw. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Daniel be like, "So hindi mo nga pala ako iimbitahan sa kasal, right? This makes me really sad for Bea. Actually, it makes me sad for all celebrities facing breakups kasi kailangan nilang pagdaanan to sa harap ng mga mapangutsyang tao. Imagine having your heart broken again tapos pinagpipiestahan ng public yung pinagdadaanan mo. Must be tough. Baka sa Espanya siguro ang true love ni Bea. Honestly, good for her. It's not easy nor cheap to get an annulment. Better to figure these things out now before papers are signed."